Meron ka po kayong gatas?
Anong gatas?
Bili po sa kanya.
Kanino?
Sa anak ko po.
Sinong anak mo?
Ito po.
Ah, anak-anak ka at wala kang pambili ng gatas? Ha? Tingnan mo ang anak mo. Gutom na siya.
Ito na po.
O, saan ang pambili mo ng gatas?
Ito po, wala po akong pera. Pahingi po.
Hindi hingihingi ang pera ngayon. Mahirap ng buhay ngayon. Magtrabaho ka.
Mommy, I missed you. I'm really thirsty, Mommy.
Opo.
Manlimos ka hanggat gusto mo. Walang pagkain ang anak mo.
Bibili ko po siya ng lutong kasi po nagtatrabaho na po ako kahapon eh.
Ano ang trabaho mo?
I'm such a big girl.
Kanina lang po.
Anong trabaho mo kanina?
Kasi po nagwalis po ako tapos nagutom po ako tapos nagkain po ako tapos nagwalis po ako tapos natulog po ako.
Ah, at nagwalis ka kanina. At magkano naman ang kinita mo?
Opo. 3,000 pesos.
3,000 pesos? Eh di bumili ka ng gatas ng anak mo. May 3,000 pesos ka pala. Hulong, bili! Ibili mo siya ng gatas.
Opo.
Let's play.
Ano po?
My hair is curly.
Nasaan ang gatas ng anak mo?
Ito po.
Sing with me.
Ayan ang gatas ng anak mo?
Opo.
Masyadong mahal para sa kanya.
Opo, 3,000 po ito. Kano, ang bigat po nito. Titimpla ko po siya ng dede.
Mahal ba ang gatas ng anak mo? Sige, painumin mo na siya at nagugutom na siya. Tapos na ba?
Opo.
Hulong at manlimos ka na ulit. Kunin mo ang mga bola dito. Ayusin mo ang mga laruan ko. Bilisan mo! Hoy, Sarah! Bakit mo ba nakakailangan ng mga laruan ko? Bigay pa sa akin ng papa ko. Mahal ang mga yan.
Akin to ah.
Hindi sa'yo yan. Ako ang tunay na anak dito. Huwag mo kunin yan! Huwag mo kunin yan! Ipagpapatuloy.